Yung isa. Second floor at saka first floor yan. Wala pa, halo.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hindi mo naman ito pwedeng ipahid kasi makapal. Kaya dapat ay tapunan muna. Yun. Sabihin mo, hindi pwede yung patapon-tapon. Kapal na kapal niya, no? Paano maano yan, oh? Oh. Oh, oh. Paano masasabing ipapahid mo lamang yan? Ay, oh. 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 Yan, oh, ganyan, oh.
Gutom lang yan.
Tapos sasabihin nyo, hindi pwedeng tapon-tapon. Itsa-itsa. Ikaw nga mag-itsa ng ganyan kakapal. Dami niyong arte sa buhay. Okay, salamat. <laughs> Ipapahid daw. Tapos ayun, alam na makapal pa. Paano mo ipapahid kung makapal? Tama lang daw sa oras yun. Ano, sir? Ano masasabi mo? Sa kanya? Diyan, halo. <laughs> Huwag sa akin.
Nagkukunti ka pala.